Sagot? Wait, baka kasi nanat na tayo.
Sagutin mo ako.
Mamaya na lang. Eh, baka kasi nga...
Iniwasan mo, no? Hmm.
Hindi, oh. Iniiwasan. Ano naman kung iniiwasan? Ano ka ba?
Hindi nga. Ano kasi? Anong reaction mo sa sinabi ko sa'yo kanina?
Reaction ko?
Hmm. <sighs> Okay, sige.
Hmm.
Kung di mo kaya sabihin sa akin yan ng harapan, pwede mong sabihin sa akin yan na nakatalikod ka.
Ano ba?
Makikinig pa rin ako.
Ano bang sasabihin ko? Alam,
Sige na kasi. Aminin mo na kasi.
ang alin?
Crush mo rin ako, no? Hmm. Dali na, aminin mo na.
Hindi, wala nga akong aaminin. Ano bang aaminin ko, di ba?
Ang tagal ko na nararamdaman. Di mo lang sinasabi, pero pinapakita mo sa akin.
Anong, anong nararamdaman?
Hmm.
Wala naman akong gustong sabihin sa'yo. Ano ka ba?
Nakikita ko sa mga mata mo.
Wala.
Nakikita ko sa pananalita mo.
Wala sabi.
Part, ah, sa pagkakatanda ko, part six pa lang?
Part six.
Part six pa lang nung tinitigan kita tapos nawala ka sa kanta mo.
Alam,
Doon pa lang alam ko na eh.
alam mo,
Alam ko din. Alam ko talaga.
may iba akong gusto.
In a world of green, just like a dream, you and I standing wild and free, with petals so golden, sun's warm kiss, a love so strong, a bliss.
May iba akong crush. Yun yung totoo.
Whispers of the breeze, secrets unfold.
Eh, ang tagal nyo, Crista. Ang tagal nyo, ah. Ginawa nyo?
Eh, paano ka?
Uy!
Ano yan?
Sabi mo na sa akin yun.
Ano?
Ano problema nito?
Hindi ko po din alam.
May iba daw ko crush eh.
Ay! Wala ko na. Ang sakit naman nun.
Ito, pinagtitripan na naman ako.
Ba't, ba't, bakit sa crush na napunta ang topic nyo?
Ito kasi kung ano nung sinasabi.
Hindi nga. Totoo ba yun?
Mabuti pa, sa sunod nyo na lang pag-usapan yan.
Tama.
Kasi andito may mga naghihintay, oh. Kanina pa kami naghihintay, ang tagal nyo eh. Bro, kanina pa kami naghihintay dito, ang tagal nyo.